Mga kapatid, nais nyo na bang makita o malaman kung bakit may mahalagang papel itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte o seven three seven sa BLUEBOOK ng dating Pangulong Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos? Kumapit ka, kapatid, at idilat mo ng mabuti ang iyong mga mata. Heto na. Ayun na nga mga kapatid, nakita nyo na ang numerong seven three seven o Rodrigo Roa Duterte, ang kauna-unahang naging presidente na nagmula sa Mindanao. Ang Agila ng Mindanao.